Hello guys, uh, this is Ka Viral Vlog. Uh, ito po yung picture na pinapakita ko is yung way niyan, Pioneer Corner ng Sheridan. So yung way po na yan, ano, binalik na po sa dating daan yung ano, di ba noong nakaraan kasi sa liwa yung daan. Ngayon binalik na po siya sa daan, sa tamang direction. Tapos kung papunta ka naman na five, ano na po yan, ah, uh, two-way na po siya, two-way. Kung galing ka ng T V five, di ba, nakaraan one way. Ngayon, two-way na po yan, two-way. Kasi kakadaan ko lang yan kanina lang. So panoorin niyo po yung video ko para malaman po ninyo kung ano na po yung nagbago dun sa daanan sa may bandang Sheridan, sa may Mandaluyong. Hello mga ka-viral, magandang hapon sa ating lahat, no. Uh, inform ko lang kayo, no, yung dito sa may kanto ng Sheridan tsaka Pioneer. Uh, nabago na yung ano, nabago na yung ruta. Ayan, no. Kung papunta ka ng Makati, doon ka, doon ka na sa may kanang side. Kanang, kanang side ka na. Tapos kung galing ka naman ng T V five, dito ka na sa may ano, sa may kaliwang side. Ayun, no, may may ano naman, may detour naman, no. May alarm, ayun, no. May signage naman, ayun, no. Kasi marami nalilito eh. Marami nalilito. Yan, binago na lahat yan. Dito ako ngayon sa may uh, Clean Fuel Gasoline Station. Yan, galing ng Pioneer EDSA. Tapos kung pupunta kayo ng Makati, doon kayo sa may side na yon, sa may kanan. Itong way naman na to, ano, papunta ng Sheridan Pioneer. Parang ano, binilik na, binilik na sa dating ano, dating uh, direction yung ano, kalsada rito sa may Sheridan. Corner ng Pioneer Street. Yan. Kasi marami nalilito. Kung galing kayo ng Pioneer EDSA, pupunta kayo ng Makati, o kaya may sa may tunnel, doon kayo sa may kanan. Ito, galing T V five yan eh. Tapos meron naman nakalagay dito, pag galing sa, pag galing kayo ng T V five, tapos kanto ng Sheridan corner ng Pioneer, may nakalagay naman na no right, no right turn. Kasi nga one way to eh, one way yung Pioneer.
So yun lang mga ka-viral, no. Sana nakapagbigay ako ng magandang update sa inyo tungkol dito sa may ano, sa may kalsada sa may Sheridan. Ito nga pala guys, yung sa may ano, Sheridan, yung kung galing ka ng T V five, yan. Two-way na yan, two-way na. Kung galing ka ng Pioneer, papunta ka ng T V five, two-way na siya, two-way na siya. Tapos ito, palikuto, papuntang ano, Makati Tunnel, Boni. Yan, sa mga nalilito pa, ito, sundan nyo lang yung video ko para hindi kayo malito. Kasi binago na yung ano eh, binago na yung direction. Marami pa rin nalilitong mga driver tsaka rider. Itong way na yan, paano, Sheridan. Kung galing ka ng Pioneer, papunta ka ng Makati, kakaliwa ka dito. Tapos kung pupunta ka ng T V five, diretso yan. Uh, two-way na yan siya, hindi na siya one way. Yan po yung update natin dito sa may, ano, sa may kalsada na, na, na nabago na yung direction. Yan, yan. Maraming salamat at mag-ingat kayo lahat sa inyong pagmamaneho.